Bakit malungkot ang teacher mo kapag tinatamad ka ng magbasa ng obra maestra tuwing fourth quarter?
Mabo.
Ano ba ang pinilas na kabanata sa Noli Me Tangere? Linawin natin yan sa AntiparaBlues, ang teacher mo sa Filipino. Ang teacher mo sa Filipino. Ang kabanata ng Elias at Salome na orihinal na nasa ikadalawamput limang kabanata sa manuskrito, ngunit inilalagay ng karamihan sa ikasampung kabanata sa kasalukuyan, ang kinilas na kabanata sa Noli Me Tangere. Bagamat walang tiyak na paliwanag kung bakit tinanggal at hindi isinama ni Doktor Jose Rizal ang kabanatang ito, may iba't ibang palagay tungkol dito. Madalas, ipinaliliwanag ito sa pamamagitan ng pag-uugat sa katangian at kilos ni Elias sa mismong nobela o sa kalagayan ni Rizal sa mga panahong natapos niya na ang nobela. Sabi nila, bunga raw ito ng pagtitipid. May ilang nagsasabi na ang pagbabawas o pagtatanggal na ito ay bunga ng kanyang kakapusan sa salaping magagamit sa pagpapalathala ng nobela. Dahil matatandaang kung hindi pa dahil sa panghihiram ni Doktor Jose Rizal ng halagang tatlong daang piso sa kanyang kaibigang si Maximo Viola, ay hindi pa ito mailalathala. Samantala, ipinagpapalagay rin ng ibang mambabasa na intensyonal ang pagbawas sa nasabing kabanata. Ito ay sa kadahilanang maaaring ipinauunawa ni Rizal sa kanyang mambabasa kung hanggang saan ang kayang isakripisyo ni Elias para sa kanyang bayan at ipamalas ang kanyang rebolusyonaryong katangian. Maaaring patunayan ito ng pagkakaiba ni Elias kay Ibarra na higit na mapait ang naging kapalaran buhat sa kanyang angkan hanggang sa kanyang kinahinatnan sa pagwawakas ng nobela. Kaibigan, walang makapagsasabi kung alin ang tama sa dalawang pagpapalagay, ngunit ipinakikita nito kung paanong higit na nagiging makapangyarihan ang mambabasa kapag hindi lamang nilalaman ng teksto ang kanyang inuusisa at sinusuri, kundi maging ang kaligiran at konteksto ng babasahin. Samantala, hindi rin ito maituturing na kawalan o malaking kabawasan dahil sa mga salin ng Noli Me Tangere tulad ng kay Virgilio Almario ng Adarna Publishing House ay mababasa pa rin ito hanggang sa kasalukuyan. Kung may tanong ka sa anumang aralin sa Filipino, i-comment mo na yan at kung nais mo ng walang patid na aralin sa Filipino, mapakikinggan mo kami sa Megamix Go App tuwing Miyerkules, ika-anim ng umaga. Hanggang sa muling paglilinaw kasama ang AntiparaBlues. Mag-like at